Magandang araw mga katulong! Ito naman yung katulong nyo at your service. So yung ganap nito mga katulong, nung magbakasyon yung katulong nyo sa Pilipinas. So di ba, six years na hindi nakauwi yung katulong nyo. So nung last time na lang na umuwi yung katulong is yung namayapa yung nanay niya. So in, after nang hinatid ng katulong nyo sa huling pahingahan yung nanay niya, so bumalik po siya ng Singapore. So pagkatapos nagkaroon ng mga pandemic, tapos nagkaroon ng mga problema, kaya yan, hindi masyado, hindi nakauwi yung katulong nyo. So after six years, saka pa lang siya nakauwi. Kaya ito, pupunta tayo dun sa pahingahan ng nanay namin para bisitahin ko siya. O diba, talagang napakamahal ko kasi yung nanay ko eh. Kaya talagang hindi ko maaari na hindi ko mabisita yung mahal kong nanay. O diba? Tapos medyo malayo-layo din sa amin. Talagang kung may service kayo, edi mas maganda, mas mabilis na makarating kayo sa inyong pupuntahan dito. Kapag mag-commute kayo, kayo okay lang naman. O. Ito na nga, o, nakarating na nga kami dito sa pahingahan ng nanay namin. So dahil nga yung lugar na ito is malapit lang talaga sa kay Mount Kanlaon. Tapos yung Mount Kanlaon that time, as in nag-aalboroto siya. So maraming mga ashes na galing sa bunganga ni Kanlaon na hayan. So kailangang linisin kasi nga as in napakadumi talaga. So ayan, dahil nga kasama ko yung mga pamangkin ko, kaya sila yung <laughs> tagalinis sa pahingahan ng nanay namin. O diba talaga napakasipag talaga nila. So after dyan namin na ano makapag-linis, of course kailangan nating mag-ano ng kandila dyan, diba? Kasi ngayon naman talaga yung pinunta natin eh mag-ano ng magsindi ng kandila. So hindi lang naman yung nanay ko yung binisita ko dyan kasi kailangan ko rin bisitahin yung mga tiyuhin, lolo, lola, tiyahin, kung sino-sino pa dyan na ano ng katulong nyo. Kasi nga paminsan-minsan lang talaga makakauwi ng Pilipinas yung katulong nyo. Kaya hayan, talaga binisita ko muna sila. And after that, actually pumunta kami dyan ng dinner eh. Pero hindi ko na lang pinakita yung kaganapan nung mag-dinner kami dyan kasama yung family ko, o, diba? And after that, bumalik ako for the second time dito sa pahinga ng nanay ko kasi nga kailangan kong bisitahin na naman siya bago ako bumalik ng Singapore kasi di ko naman alam kung kailan naman ako makabalik dito. So ito na nga, tapos yung pamangkin, yung apo ko dyan, oh, na talaga napakasipag niya, o, di ba?